Magandang araw po mga kalugar. Update lang po sa aming uh, pinaghirapang mapaunti-unti na bahay. Ito na nga po pala siya. Naipagawa na namin yung hagdan. Nakapagmasilya na sila. Yung puti na yan, masilya pa lang. Hindi pa kami nakakapagpintura. Yung talagang kulay. Gray kasi ang gusto namin na mailagay na kulay doon sa loob. Yung kasi maganda yun eh. Yung kasi ang gusto namin. Ayan, kung mapapansin ninyo, dito sa panahon na to, meron na siyang magandang pintura, gray, tapos yung kisame niya eh puti. Paunti-unti lang yung ginagawa namin. Matagal to mga kalugar, hindi ito yung isang taon na ano na proseso. Talagang hulog-hulugan yung ginagawa namin paggawa dito. Ito dito sa panahon na to mga kalugar, nakapagpa ano na kami, unti-unti na kami ng pa-tiles. Ganun din, pag may pera naipon, padala, tapos pagawa para sa pasahod sa tao, mga nagagawa, tsaka sa mga materyales na kailangan. Hindi kasi namin kaya yung isang buhos, yung isang pagawaan agad, agad. Kaya kailangan paunti-unti lang. Yan, kita nyo naman. Kahit papaano, unti-unti na siyang nabubuo, gumaganda na. Gray din pala yung napili namin na ilagay sa sahig na tiles para bumagay siya doon sa kulay sa loob ng bahay. Ano lang, pag kami naipon na sahod, yun, papadala namin sa Pinas para sila, ano na naman ang nag-aasikaso, sila sa tulong nila Atan tsaka ni Flor, Kuya Paning, yun.
Pambili ng mat-, pambili ng materyales, sa uh, layo kasi din ng bilihan, sa Tagbilaran pa yung iba eh. Dito naman sa panahon na to mga kalugar, yan, nakapagpakabit na kami ng pinto. Yan, maganda na siya, oh, may doorknob na. Ganda din ng kulay na naipagawa namin na pinto. Tsaka tingnan nyo naman na gawa na din yung banyo ng panahon na yan. Meron na kaming banyo, meron na din siyang shower. Yan. Yan din yung napili namin tiles sa loob ng banyo. <clears throat> Yan. Susunod naman papagawa namin yung sa baba, papatiles namin. Ito yung sa baba namin. Kung mapapansin ninyo mga kalugar, ayan na yung sa baba namin. Meron na siyang tiles. Pero ibang panahon na yan, hulog-hulugan nga yung paggawa. Bumibilang siya ng taon bago makapagpadala ulit ng pera pampagawa. Kaya sa awa ng Diyos, nakita nyo naman, gumanda na yung bahay namin. <clears throat> Uh, sa sus siguro baka kung magkakataon na magkaroon ng pera, makauwi din kami para mabisita naman namin yung bahay namin. Yan. Mga susunod na araw, papagawa naman namin ay yung banyo nito sa baba. Tsaka itong pintura nito sa baba ay maipa-final na kasi puti ito eh. Parang mas maganda rin yata ano, gray. Parang gusto kong papatungan siya ng gray eh. Kasi ang ganda nung sa taas eh, gray siya eh. Di ba mga kalugar? Paunti-unti lang, maraming inidorong nakuskus namin bago maipatayo yung bahay na yan. Tanya naman, ang ganda-ganda na oh. Kahit papaano, talagang magsumikap ka lang, may, may papagawa kang bahay. Ay, sana po sa mga susunod na panahon makauwi naman kami at ma mabisita namin, matulugan naman namin yung bahay na yan na pinaghirapan namin. Napakasarap din yung ano, yung meron kang makikita na naipundar, di ba mga kalugar? Konti na lang, oh, kapiraso na lang, oh. Dito, tapos na. Ito yung magiging kusina namin eh.
Susunod naman paghihirapan namin yan, yung ilalagay na laman sa loob ng bahay na yan, yung mga sopa, mga kagamitan sa kusina, sa sala. Yun naman ang mabigat na pundarin. Siguro bago ka makapag-ipon nun, taon pa rin na bibilangin na kailangan mangutang uli. Kasi itong pinagawa ng bahay namin, eh, utang ito eh, na hinuhulog-hulugan namin. Sana matapos din namin. Tapos eh, yung ano naman, mga gamit sa loob ng bahay naman ang mapagtiyagaan namin na ano, maipundar. Okay mga kalugar. Awa ng Diyos, matutupad din yan yung pangarap namin na, na kahit paano pag-uwi namin, no, diyan na kami titira, mayroon na kami sariling bahay. Tinda-tinda na lang kami dyan ng kamote, <laughs> magtanim-tanim. <laughs> Okay na yun. Sige mga kalugar, maraming salamat po sa inyong panonood, sa pagsubaybay sa Jovlar T V. Bye-bye!